Wala oh.
Kilo niya.
Hindi na, diretso na dito.
Diretso na. Tataw. Ang dami oh. <laughs> Tinagay lang sa loob. Nagwala sila. <laughs>
200 daw, 200.
Ah, 200. <laughs> Oh, mura naman. <laughs> Biyaya ng baha.
Oh, biyaya ng baha.
<laughs>
Pati yung mga gulay, sama ko na rin.
Kain po tayo. Ah, sarap ng umigop ng sabaw, no? Yon, what's up mga kabida? At isang magandang at maulan na umaga po sa ating lahat. Yan, so sa video ito, dito na naman tayo sa dagat. Ay, sa dagat. Sa baha. Naging dagat na tuloy. At binalikan natin to. Tignan ko kung makakahuli tayo ng isda ngayon. Tignan natin kung makakahuli tayo ngayon. Ayan, kung napapansin nyo dito sa tagiliran, merong nawarak na tawag nito, nawasak na daan. Yan, bali naka-barricade po siya para wala pong disgrasya ba, para makita nila kaagad. So yun, titignan natin kung makakahuli tayo. May dala tayong dala dito. Yung dala-dala ko po yung aking dala. At meron tayong lagayan ngayon, timba. Sana may mahuli tayo. Punta muna tayo doon sa kabila. At control na nasira. Yan. Warak na warak po siya. Talagang bumaba. Pati ito sa kabila, nakukuha na rin, oh. Yan, pati sa kabila, makukuha na po.
Bumaba na siya. Bumaba na po yung ilog. Hindi gaya kahapon. Halos nakakadaan na pala yung mga motor. Yun. Nakakadaan na po yung mga motor. Wala nang pumapasada. Ayan po yung iniwan ng bakas ng baha, oh. Mga basura sa karsada. Yung mga ilang araw lang yan, malinis na yan. Lilinisan ng mga naglinis sa daan. Mamaya aagis tayo dyan. Susubukan natin umagis dyan sa may umaagos-agos. Pero tignan muna natin sa sitwasyon dito. Tignan muna natin ang sitwasyon. Ayan yung mga nagmumotor, oh. Ah, malalim pa. Ayan yung mga pumapasada, oh. Ayan yung mga isda. Meron din mga isda ngayon. Baha-baha na naman. Pero kaya na ng motor, oh. Mababaw lang siya. Bumabaw na.
Nalunod na ako dyan.
Ayan, meron din mga isda dito mga kabida. Mga roo, silver. Bilis bumaba ng tubig. Ah, kaya na ng motor. Pwede na, makakadaan na po yung motor. Yan po yung mga isda. Roe tsaka silver lang talaga yung mga isda dito. Ayan, meron na paparating na bangka, oh. May dalang isda. Karpa. Ayan, oh, inaabangan nila. Mga karpa po. Ang daming karpa din na huli.
Hindi tayo kanya.
Inaabang nila yung karpa. Mas gusto nila yung karpa. Nagkakagulo sila eh. Gusto nila talaga yung karpa. Kaya yung mga single pala hindi pa pwede, oh. Karpa. Ayan yung mga, ang tataba pa naman, oh. Mga buntis. Mga buntis yung karpa.
Magsabi tao.
<laughs>
Diba? Hindi ko pamanay na kayo din eh.
Torson, torson. Ya, ako ali naman makanita.
<laughs> Oh.
May kukandaan, katarin ko. O, kukuha ka mo itong makanano rin nila, kwan.
<laughs>
Oh, pero.
Raw naman to.
18. Tignan mo.
18 kilos.
Uy, 18.
Yun mga common yun. Karpa. Tataba oh. Mga buntis. May itlog yan sa loob.
Kuna may malaki, wala pang malaki.
May itlog na po yan, no? Taba na. Nagkagulo nila oh. <laughs> Gustong gusto talaga nila yung karpa. Masarap kasi yung karpa kaysa sa mga ganito, yung mga roho. Yan po. Ang lalaki din pala. Ang lalaki din pala mga kabido. Ito yung mga common.
Oh, 6. Bless ko yan eh. Oh, 6 na rin. Oy, nakuha kaya niya.
Ang laki po.
Oh, 2 kilo. 14 na kanya. Bahala na kayo. Ay, sa kanya to. Sir.
Wow. Yan oh, dami na namang isda.
Sir.
Dami na naman po yung mga isda.
Nakuha. Kami ni Keka.
<laughs>
Mga kilo na isa. Isa sa isla rin. 14 sa kanya, dalawa sa'yo.
Ah.
Paano yung pinakamaragol pare?
Ayan. Kumuha ng malaki. <laughs>
Alam nila tama ka.
Daming isda na naman. Kaya so mabenta talaga yung karpa, no? Karpa po yung mabenta.
Ano?
Hmm.
Kaya na ano? Kumain ng dugo. Wala. Andiyan ko lahat di malatingin, ano?
Ayan. Pinasok lang sa motor, oh. <laughs> Tinagay lang sa loob.
Wala mo sandaan.
Ito mga dalag naman to.
Ay, oh, sandaan.
Ah, laki ng dalag. Ang taba. Dami po talaga isda. Ah, ito. Dami palang binili, oh. Magkano?
Wala.
<laughs> Dami biniling karpa.
Ako pa nagbabawas na. Hindi ko gulat nun. O kanina, 980.
<laughs>
9 na lang.
Oh, 900.
Ngayon, 4. 430. Tumaw na lang. At po, itong bagya. Oh, sige kayo. Mga dua. Uy, kaya ka!
<laughs>
Uy, kaya ko tayo sa kanila.
Ah, dyan po kayo sasakay.
Saan ba kayo nanggaling? Dabso, ay, sikol. Hirap no, hirap no. Magbabayad ka pa, laki yung pamasahe. Pare, magkano ka na yung pamasahe?
Magkano yung tao, Bob? Ilan na eh? Sandaan.
Sandaan?
Malayo.
Sabi po sa amin ng mga kaklase namin, 50 daw po sila.
Oh, 50 lang daw singil.
Yung sa motor nga, 200 na.
<laughs>
Lalasing sila niyan.
Ano? Ayan po, bumibili sila oh.
Dapat tayo makakasakay, sakay na lang tayo. Tayo ng piso?
Sige ang sa misa daw. <laughs>
Lalim na. Yan yung mga damit.
Ayan, nakadaan.
Magkano ba? Oh! 200.
Nagulat sila. <laughs>
200 daw, 200. 200?
Ah, 200. <laughs> Oh, mura naman. <laughs>
200 daw lahat yun, oh.
Ang mura daw.
Oo, 200 lang yan. Ang dami lang.
Ah, ang dami, ang mura daw. <laughs> Nagulat sila. 200.
Dami.
Nagulat sila eh, mura ng isda. 200, ang dami.
Buhay pa, buhay.
Oh, isa man niya kaya katao kayo.
Uy, sakay daw tayo.
Oh, dito yung alo, alo. Oh, hindi alo. Nasa alo niya biyabe.
May bayad ba dito?
Nagkagulo na sila sa umulan, no? Kakawa yung mga estudyante. Gusto ko sanang isakay. May bayad ba? <laughs> Sasakay ko sana eh. Nagkagulo sila, oh. Ayun, may nakadaan na motor.
Ah, pumapasada rin pala si Mang Johnny. Sumakay na kay Mang Johnny. Si Mang Johnny pala pumapasada. Lumakas ang ulan. Lumakas po yung ulan. Sige, maluwang. Oh, lumakas yung ulan. Nagkagulo yung mga estudyante. Okay. Diretso. <coughs> Na-traffic sila. Eh, diretso lang, diretso. Ayan, oh. Mga estudyante, oh. Sasakay ko sana sila na libre. Kaso, yun nga, baka magalit. Ayun, oh. Nasakay na po nila. Nasakay na po nila yung mga... Oh, may dala-dala na namang isda. Ang dami, oh. Oh, ang dami talagang isda. Oh. Isang bangka na naman po to. Isang bangkang isda na naman.
Walang tigil din yung mga isda pala. Mas maraming bibili ngayon, araw na Sabado, araw po ng palengke. Halos talaga silver tsaka roe po yung nahuhuli nila. Iba talaga pag may sasakyan ka pong bangka. Karpa. Ito po yung mga karpa. <laughs> Dami isda. Tulungan natin mag-akyat. Ang lalapad po ng mga silver.
Daming isda.
Daming isda, no?
Oo.
Biyaya.
Biyaya.
Biyaya ng baha.
Oo, biyaya ng baha.
<laughs> Lalapad pa, lalaki.
Oo, lalaki. Ayan o.
Ito.
Umuulan na naman.
Umuulan na naman nga.
Marami.
Umuulan ng biyaya. Isda.
Gusto yung ulan pag ganyan.
<laughs>
Marami na lang isda.
Oh.
Okay. Ito na oh.
Kilo niya.
Hindi na, diretso na dito.
Diretso na. Tatawag. Ang dami oh.
Oh, dami isda.
<laughs> Napakaraming isda po. Maraming isda na naman. Yan, truck na naman yung dadaan, no? Puno na naman ng isda. Bili, bili, bili ng isda. Yan po, inihiwalay yung malalaki. Lalaki nito, oh. Ang lalaki po. So ayan mga kabida. Tatry natin umagis bago tayo umuwi. Baka makauli tayo. <laughs> Ang daming isda na naman doon. Talagang iba yung bangka.
Tapos di motor. Kaya madali po silang makahuli. Tapos gamit nilang panghuli, minsan dala, minsan kuryente po. Subukan natin humagis bago tayo umuwi. Baka makachamba tayo ng malaki. Brown na brown ang tubig oh. Yeah, subukan po natin. Nasa dibdib po natin camera. Ayun. Ganda ng hagis. Sana makachamba tayo bago tayo umuwi. Meron kaya? Meron kaya? Meron kaya? Suso. <laughs> Suso yung nahuli. Uwi na po tayo. Lumakas ang ulan. Basang-basa na. Basang-basa na po tayo. Uwi na. <laughs> Yan o. Walang isda na. Walang isda na ngayon. Walang isda na ngayon. So, ayan mga kabida. Bali, nandito na po tayo sa bahay. Nakapagbihis na po tayo. Ayan, nagluluto po tayo. Ginisang tahong. Bumili si Miss Kabida ng tahong, oh.
Shout out po.
Ayan.
Lagyan na natin.
Des, sandali. Sama mo muna to. Ayan. Yan talaga.
Ganun.
Ayan, maglalagay tayo po ng patis.
Sabaw. Masarap yung sabaw. Umuulan.
Oo, umuulan po. Sakto-sakto sa ulan. Lagyan na natin itong tahong. Sama na natin. Pati yung mga gulay, sama ko na rin. Ayan, lagay na natin itong gulay. Sinama na natin para mabilis po maluto. Sama natin sa gisa.
Lagyan din natin ng paminta.
Kada.
Ha?
Madami.
Mas masarap maraming paminta. Wala tayong nahuling isda, kaya <laughs> buti na lang bumili si Miss Kabida ng tahong kalahating kilo, 50?
50. Tsaka wala na rin.
50.
Walang ano. Yan na lang eh. Konti.
Pwede na yan. At least makakahigop tayo ng sabaw. Papakulo ako ng tubig. Taong na lang, walang kapares.
Wala na.
Walang isda eh. Pero kung may nahuli tayong isda, ito yung kapares niya. Sakto-sakto ito. Takpan muna natin siya para lumambot yung gulay. Bango. Halo natin. Nagkasabaw na rin siya, oh, kahit di pa lalagyan ng sabaw. Yung mga taong may dala-dala sila ang sabaw. Lagyan na natin ng tubig. Sabaw. Nagpakulo na ako para diretso na yung kulo. Nagpainit na ako ng tubig. Sakto na yan. Walang ganong kapagkarami yan. Takpan natin ulit. Huwag na natin lagyan ng dahon ng malunggay. Ito na lang muna. So ayun mga kabida, bali kumukulo na po. At malambot na rin yung sayote. Tara po, kain po tayo. Sarap.
Ayun, kain po tayo. Naglalaba po si Miss Kabida. Tinawag natin.
Kain po.
Kain po. Yung ginamit natin na basa tayo, linaban niya. So ayun, bago tayo kumain na, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin sa bigay niyo po kaligtasan sa amin. Araw-araw. Lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Matagal-tagal po hindi niya nakikita si Miss Kabida sa pagkakain natin, ah.
Kain.
<laughs>
Madalang na lang.
Madalang na lang. Kain po tayo. Ah, sarap ng umigop ng sabaw, no? Tama-tama. Kaso maliliit sila.
Umuulan. Maliliit na. Maulan po ngayon, maulan.
Maulan.
Malaki pero maliit yung laman.
Baka umatras na yan sa tagal na kumukulo.
Ay.
Sarap na. Sabaw. <clears throat> Panalo po. Sarap.
May bagyo siguro.
Meron na naman. Panalo ah. Sarap nito. Ang liit na laman talaga.
Maliit yung laman.
<laughs>
Malaki sila pero maliit.
Ah. Namiss ko tuloy yung sa Taiwan, no? Kinukuha lang to. Kinakapa lang. <laughs> Dito 50. <laughs> Kalahati lang yan.
Kalahati.
Gusto mo kumuha ng kumain ng tahong, punta ka lang sa dagat, oh.
Libre lang.
Malapit lang eh. Yung biyahe nasa 10 minutes lang, 5 to 10 minutes.
Hindi nila kinakain doon.
Kaya nila. Pero sa halos kumukuha yung mga Pilipino, mga Vietnam, Indonesia, Thailander. Tapos pinagkakakitaan pa nila, binebenta.
Panalo.